Walang pangarap na hindi kayang abutin basta nagsisikap. Yan ang pinatunayan ni Michael Maranan na nagsimula sa walang-wala pero naipanalo ang kapalaran. Ang kanyang lucky charm sa natupad na tagumpay ay ang pagsulat niya sa papel na ibinalot daw sa dahon. Paano nagdala naman ng swerte ang dahong ito para matupad ang lahat ng kanyang mga nilistang ambisyon? Alamin ang kanyang kwento at lihim sa Pangarap sa Dahon. Tumubo ba yung dahon mo?
Tumubo yung dahon, tumubo rin yung pangarap ko.
Katakataka, isang lalaking probinsyano. Umasenso dahil ang kanya daw mga pangarap na isinulat sa dahon ng katakataka. Aba, unti-unti daw natutupad. Swerte ba itong maituturing ni Michael Maranan o sadyang nakaukit na talaga sa kanyang kapalaran? twenty thirteen nang ipalabas sa Rated K ang talambuhay ni Kuya Mike noon. Lumaki sa mahirap na pamilya. Paglalako at pagbebenta ng iba't ibang gamit sa bahay ang pangunahing hanap buhay ng kanyang ama na si Piping. Habang pagtatahi at pagbuburda naman ng unan at kurtina ang gawain ng kanyang nanay na si Patring. Ang batang Mike, naging tagakarga ng mga tubo. Pag sinabi mong mahirap, anong klaseng buhay yon?
Medyo mahirap talaga. Mahirap na, kung sabi nga nila, mahirap sa daga, parang mas mahirap eh. Kasi uh, ang tatay ko grade two lang, ang inay ko naman ay nagbuborda lang. So, napilitan akong tumulong na sa tubuhan.
Sa maghapong pagtatrabaho sa tubuhan, dalawang piso lang ang binabayad sa kanya. Ang piso, pinambibili niya ng isang salok ng bigas. Ang matitira namang piso, kanyang titipirin para ipuning pambaon sa eskwela. Dito siya nag-umpisang mangarap at lahat nililista niya sa dahon ng katakataka. Paano mo naisip yon?
Normal sa Batangas na nagsusulat ng ganun.
Saan?
Sa dahon, sa katakataka. So, tinting siya, gaganon mo siya isa-isa. Parang laro na yun ng kabataan, pero sabi lang nagkakatotoo eh.
Isinulat niya sa dahon ang lahat ng mga gusto niyang makamit sa buhay. Ang maging matalino, ang magkaroon ng buo at masayang pamilya, at ang yumaman. Pero hindi natapos sa pagsusulat sa dahon si Kuya Mike. Sinabayan naman niya ito ng pagsusumikap sa kanyang pag-aaral. Sa gitna ng paghihirap na yon, pinilit mo pa rin bang mag-aral?
Ah, yes po. Gasgas na to is a cliche, pero yung edukasyon pa rin ang susi natin sa tagumpay eh.
Oo, naniniwala naman ako doon talaga. So tinapos mo yung high school.
Yes po, yes po.
Okay, saan? Sa probinsya pa rin?
Yes po. Nagtapos po ako sa Rizal College of Taal, Batangas. Doon din lang sa Taal. Pero kailangan mo maglakad ng ten kilometers pamula bahay hanggang school.
Kaya nang makapagtapos noong nineteen ninety-six, iniwan niya ang lupang kanyang sinilangan, nagbakasakali na swertihin sa magandang oportunidad na alok ng Maynila. Anong nangyari pagpunta mo dito?
Pagdating ko dito, syempre, takot-takot ka kasi wala kang alam sa lugar. Pwede kang ma-snatchan, which is hindi naman ako natakot kasi wala nang ma-snatch. <laughs> Wala naman laman yung bulsa ko eh. Pag wala nang mawawala sa'yo, wala kang takot kasi walang-wala na nga eh.
Pinasok niya ang pagiging mensahero, nagbenta rin ng insurance, hanggang mapasok niya ang buy and sell ng mga lupa, bahay at sasakyan, kung saan isa sa naging katuparan ng kanyang mga hiling noon. Saan ka nakakuha ng swerte?
Sabay-sabay, ma'am eh. Kasi kahit pa paano, napopromote na rin. Tapos sa insurance, napopromote na rin. Then yung mga binebenta ko, ang bilis ning nabebenta.
Ganun ba kabilis magbenta ng bahay at saka ng sasakyan?
Noon kasi ma'am, maraming nagsa-Saudi, na mga kamag-anak ko, di, ina, inaaral ko kung sino yung gusto mag-invest dito.
Ah.
Tapos parang kinukumbinsi ko sila na kaysa nauubos sa kainom, masusugal, baka gusto nyo ibili na lang nito.
Nang umangat at medyo umasenso na siya, muling bumalik si Kuya Mike sa Batangas. Ang dating tubuhan na kanyang pinagtatrabahuhan, binili na niya at pinatayuan ng pangarap na Farmville. Isang resort at hotel na may mga nakatanim na organic na gulay at prutas. Pinatunayan ni Kuya Mike na ang kanyang mga goals na isinulat sa dahon ay kanyang nakuha. Sa huli kong panayam sa kanya, twenty thirteen, iniwan niya ang mensaheng ito.
Lahat po ng mga sinulat ko sa papel, natupad po yung iba at patuloy pa rin po akong nagsusulat ngayon sa papel. At nangangarap po ako hindi lang po para sa sarili ko, kundi na pa rin po sa ibang tao.
Makalipas ang labing dalawang taon, ang kanyang ideyang makatulong sa iba na yumaman, kanya ring unti-unting natutupad. Halos nasa limang daang tao na ang nagbago ang buhay simula ng tulungan ni Kuya Mike. Parang lalo kaya tang sinwerte. Ano ba itong nagpapayaman ka rin ng ibang tao?
Sabi, turo ang mangisda, huwag lang bigyan ng isda. Kasi may foundation ako, yung may Superhero Friends Foundation. Then na-realize ko, ang daling maubos ng pera. Pagkakabigay mo, wala na. So na-realize ko, mas maganda pala bilang farmer, pag binigyan ko kayo ng mangga ngayon, kakainin nyo, ubos na. Pero pag seedling ang binigay ko, tapos tumubo siya, mas maganda, maraming bunga, mabibigyan si kapitbahay, si kamag-anak. Ah, ganito pala, magturo pala ako. So nanganak yung Mentor Mike, tapos Entrepreneurship one oh one, then turo ng turo.
Isa si Rad sa mga inabutan niya ng tulong, dating palaboy at nanirahan sa mga kalsada ng Maynila. Pero nang nakilala niya si Kuya Mike noong twenty fifteen sa isang seminar, naging magkaibigan ang dalawa. Dito na nagkawang gawa si Kuya Mike sa kanya.
And during my hard times, uh, tinatawagan ko rin siya from time to time to ask for advice or maybe kausap lang para maibsan yung depression, yung pressure. So lagi siyang nandun.
Noong twenty twenty-three, nagkaroon ng chronic heart failure si Rads. Hindi siya iniwan ni Kuya Mike at tumulong sa paglikom ng pera para sa kanyang operasyon.
Tapos na ako sa phase na yon of my health crisis, ano. I was really praying na sana magkaroon ako ng second chance for uh, my career in network building, in sales, in marketing.
Nabayaran ni Rads ang mga utang niya. Ngayon, nagsisimula na siya ulit at kumikita na ulit ng pera. Bilang pasasalamat, sumama siya sa itinayong kumpanya ni Kuya Mike, ang We Serve.
So hindi ko mismong idea to kanya. Sa halagang limandaan, pwede tayo magturo ng negosyo. So inaral ko siya, sabi ko, oh tama nga, pwede. Magiging ano na sila, affiliate marketer, uh, reseller. So ang pangarap kong negosyo kasi is S R P. S, services. Kaya may logistics ako. R, real estate. Tapos yung P, products.
Kumpanya itong tumutulong sa mga gustong pumasok sa negosyo sa pamamagitan ng mga training. Ang mga produkto naman na kanilang binebenta, mga abot kayang food supplement at multivitamin. Ang adbokasiya ng We Serve, kapag masa ang bida, ang bansa ang sasagana. Maliban sa pagtulong sa ibang tao na magkaroon ng negosyo, isa sa hindi nawawala kay Kuya Mike ang pagmamalasakit sa mga mahihirap at nangangailangan. Sumama pa siya sa isang araw ng ating kay saya-saya na pamimigay ng tsinelas. At nagbahagi din ng bigas para sa mga nanay ng Tondo, Maynila. Nagkatotoo ang kanyang mga isinulat sa dahon ng katakataka kung saan tumubo na ang mga ugat na nagbigay ng buhay at pag-asa sa kanya para makatulong sa iba.
Sa ngayon po, meron akong travel agency. So yung travel agency na yon, ang tunay niyan ay ang nasa likod ng inspirasyon niyan ay si Sir Mike dahil lahat ng kanyang itinuturo sa pagginegosyo, sa pag-handle ng mga tao, pag-handle ng mga customer, ay lahat yon, turo yun ni Sir Mike.
Hindi ko po makakalimutan lagi na sinasabi sa akin ni Sir Mike is yung uh, umalis ako dun sa comfort zone ko po na um, subukan kong mag-try ng mga bagong bagay.
Nagsisimula talaga ang lahat sa isang munting pangarap, kasama ang tamang diskarte at walang sawang pagsusumikap, tiyak maaabot ang marangyang buhay. Pero hindi dapat sa mga material na bagay lang umiikot ang pagpapahalaga. Ang tunay na kayamanan ay ang pagbabahagi ng kaalaman at inspirasyon sa iba. Dahil dyan nagkakaroon ng saysay ang lahat ng tagumpay sa ating buhay. Yang katakataka ba sa palagay mo ang naging dahilan talaga ng iyong uh, pagyabong sa buhay?
Siguro nagkataon lang yon. Ang palagay ko ang dahilan talaga is si God. Kasi una, Diyos kung luluobin niya. Ang mantra ko kasi Matthew six thirty-three. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and everything else will be added unto you. So, ang simple lang naman pala eh.
Oo.
Basta pala, unahin mo si God, lahat pala ibibigay naman sa'yo unti-unti. Lalo na kung para sa'yo.
Oo.
Pero pag hindi niya binigay sa'yo, it means merong mas mabuting nakaready sa'yo at hindi iyan.
The current superstar of our line is none other than our soap. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.